Na ulam mamaya. Ginisa. Gigisa natin to sa dahon ng ampalaya. Maghanap na tayo ng dahon ng ampalaya. Let's go! Ampalaya para dun sa mais. Ay, tinapon na! <laughs> Lagot ka dyan!
Kung pag-iimayin ko dito, isa.
Ampalayang ligaw.
Wala tatara na ano, dahon na ano.
Para sa ginisang mais. May pang-ulam oh. Pang tinola oh. May pabo pa. <laughs> Ayan.
Labas! Ano naman ito, kapapakain lang eh. Isa ko na nga eh. Dami ko na nakatay dyan.
Dami manok. Eh. Takbo.
Ubus na nga, may kulang trenta eh. Naubos.